For women, hindi lang naman dapat basta-basta na makikipag-sex kung sino lang ang naging kakilala. Kilalanin mo mabuti kung siya yung karapat-dapat sa'yo, kung siya yung pakakasalan mo, then maybe that's the best thing kung being conservative. Yun at yun lang magiging mong partner. May iba nangyayari ngayon, ang mga guys naman, mag-isip rin naman. Hindi dahil minsan lalo na sa mga kabataan, na magpupusok ang mga emosyon na pag yun ang nararamdaman, akala nila na showing love, eh, kailangan na ibigay lahat. Hindi dapat ganon. For you to protect yourselves, make sure kung nandun kayo sa idea na pwede kang makipag-contact o gusto mo makipag-contact, sa one at one person lang, you make sure you have your checkup with the OB. Kasi delikado siya ngayon, especially now, at this age. Hindi lang naman genital warts eh, maraming STD na pwede.
Anong mga list ng mga STD nakikita mo sa mga maagang nagpa-partner?
Other than warts, herpes, syphilis, gonorrhea, at marami pa iba. May mga hindi masyadong common, but yun na usually, yes, of course.
HIV AIDS. Oo.
But HIV AIDS, you don't see it right away. Mapapansin mo na lang kung may mga ubo na matagal, may mga sugat sa labi or sa ari, malalaman mo na lang other than other STDs. Pag tinest mo sa skin, ayan na, yun na ang AIDS. Another cause rin pala, patest mo pa rin dapat yung panibago mong partner. Ang mas maganda dyan, Doc, patest kayo pareho.
Anong mga test?
STD.
Meron bang STD test para sa lalaki at babae?
Meron naman, Doc, may mga group of tests na pwedeng pagawa. AIDS, isasama na natin dyan ang AIDS, HIV, herpes. I could include rin pala ang syphilis, gonorrhea, genital warts. Yun naman kasi nakikita natin sa ari. Chlamydia, na hindi naman wala kang simptomas, pero tinetest na rin para rin sigurado. Kailangan natin i-test Hepa B. Kasi ang Hepa B o Hepatitis B, nakikita rin yan sa dugo.
Okay.
Kailangan natin examine. Marami talaga. Kaya kailangan pag napili ka ng partner,
Kaya ngayon, marami nang matatakot magkaroon ng partner.
mabuti, mabuti.
Kasi ang daming mga possibilities.
Yes. Kailangan talaga na mabuo yung trust mo at komportable ka dun sa tao at alam mong tatagal kayo bago ka maghanap ng partner. Hindi yung kada araw, eh iba ang partner mo.